Ladies and gentlemen, may I have your attention, please? It's time for the final countdown. The show starts in ten.
Eight, seven, six, five, four, three, two, one. Happy birthday to you. Happy birthday to you. May good luck go with you. Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
And then, isahan na lang to. Si Drasen naman. Happy birthday, Drasen boy! <laughs> Happy birthday sa'yo, anak. Ah, although alam ko nakalipas na yung birthday mo, pero belated happy birthday. Siya, okay? Okay yung cake? Okay, di ba? <laughs> Ah, di ba? Napakaswerte mo. Nagkaroon ka ng mga team na magmahal sa'yo. Ginagawa ka nilang baby, baby boy. Hindi, no, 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 joke lang. Ah, yung, kasi ang dami mo naman kasing na i, na i-contribute sa ating team. Which is na ikaw lang naman yung talagang may, ano, ah, may karapatan na gumawa niyan dahil alam mo naman kaming lahat, busy kaming lahat. Diba kami mga nanay, mga tatay. So ikaw na muna dyan. <laughs> Happy birthday na. Happy birthday, Drasen.
Hello, good morning, good afternoon mga kabuli. Dito ulit tayo para bumati sa isa nating kaibigan na masayahin, maingay sa bahay kulitan, kundi si DRACEN Mabunay. Ayan, kapatid DRACEN, happy happy birthday sa'yo. Sana masaya ka sa kaarawan mo at sana lagi kang mag-iingat. Bawal magkasakit kapatid. Kaya ingat-ingat. Happy happy birthday sa'yo, DRACEN. More birthdays to come, more candles to blow. Happy birthday! Happy birthday, DRACEN Tororot. Happy birthday, DRACEN. Boom, boom, boom. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, DRACEN. Tararat. Happy birthday, DRACEN!
Happy, happy, happy birthday.
Happy birthday. Happy birthday.
Happy birthday sa'yo, kapatid DRACEN.
Happy, happy birthday to you.
Ano ba i-message ko sa'yo? Ah,
Happy birthday.
good health? Siyempre. Hindi talaga yung mawawala yung eye bags ko.
Happy birthday.
Hindi, ah, yung, yung great things, hindi yung eye bags ko.
Happy birthday
<laughs> Nakita ko kasi yung eye bags ko. Bastos tong eye bags na to, nasama tuloy.
Happy birthday
Ah, hindi talaga mawawala. Siyempre yung ano, the wishes, di ba? Yung wish ka namin ng good health.
Happy birthday. Happy, happy, happy.
Walang ayos. <laughs> Long <laughs> life and more success. Ano pa ba? Ah, thank you kasi isa ka sa naging friend ko sa Y T at uh, kasamahan namin sa mga dalawang, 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 ano nga? Dalawang J C na napagsamahan natin, di ba? Yung T K at ito ngayong B K. <laughs> Walang ayos yan. Nakalimutan ko kasi mag, ano, mag video. Kaya biglaan na to. Haggard is real na to, ha? Katatapos lang ng trabaho. Kaya super haggard na haggard. Kaya mo na, pangit naman ako eh. Basta, thank you. Kasi naging friend ka namin. Ikaw ang I T ng G C namin. Ikaw ang taga-ayos. Kung wala naman si Master Worm, ikaw ang nandyan. Taga-ayos na magiging problema o taga-turo o taga-akyat ng mga live namin. Pag may emergency kami na hindi namin maasikaso ang aming mga live. Buti na lang nandyan ka sa G C namin.
Happy birthday to you.
Malaki ang tulong mo para sa aming lahat, kapatid DRACEN.
Happy birthday to you.
Enjoy your day.
Happy birthday, happy birthday.
Happy, happy birthday. God bless.
Happy birthday to you.
Love you, kapatid DRACEN.
Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
And Yahoo! Mega love shout out. Ayan, madali ang video lang to kasi maingay sa baba at saka may alaga.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Ayan, mayroon lang akong babatiin ng kanyang special day, ang ating DRACEN. Ayan, kapatid DRACEN, happy happy birthday to you. Uh, wish ko sa'yo na sana more more pang birthdays na dumating sa buhay mo. And syempre always ka good health and mag-ingat ka palagi. Uh, ingatan mo palagi yung health mo, DRACEN. Ayan. At sana uh, mabuhay ka hanggat gusto mo. <laughs> In million years, mabuhay ka in million or trillion years. O, diba, DRACEN? Ayan. And thank you so much, DRACEN, sa support din sa akin sa Y T. And siyempre, enjoy lang din sa Y T. Enjoy lang sa lahat ng social media na sinalihan mo. Enjoy lang. And sana more more pang friends na matagpuan mo dyan sa Y T world mo. Ayan. Again, happy happy birthday to you. And syempre, mag-ingat ka palagi. And God bless you, God bless you more. And enjoy your birthday, DRACEN. And happy, happy birthday. We love you and thank you for friendship. And bye-bye.
Hello guys, may babatiin lang po ako ng isang kaibigan na mag-celebrate ng kanyang birthday. Walang iba kundi si Kapatid DRACEN. Kapatid DRACEN, happy happy birthday to you. More birthdays to come in your life. Stay strong and good health. And sana ma-enjoy mo yung birthday mo dyan sa Iloilo. And enjoy lang, laban lang sa buhay, at magpakabait lang palagi. And is um, yun lang, uh, yun lang. Happy, happy birthday to you again. And mabuhay ka hanggat gusto mo. Bye-bye! Ingat, kapatid.
At yun nga, gusto ko lang batiin ng happy fiftieth birthday si kapatid DRACEN. Uh, enjoy yung birthday dyan sa Iloilo. Alam mo kung gaano ka namin kasuporta, lalong-lalo na sila Pastor at sa iyong Team Bahay Molina. At nandito rin ang Team One Love, handang laging sumuporta para sa'yo. Alam mo yan. At siyempre, uh, more birthdays to come. Good health. At huwag ka sanang magpapuyat. Lalong-lalo sa gabi. Siyempre, meron pang puyat na sa umaga. Pambihira. Again, happy, happy birthday, kapatid DRACEN. Mabuhay ka hanggat gusto mo. Pagpalain ka pa ng Poong Maykapal. Yeah.
Yes, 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 yes. Hello, hello, hello Dyan sa mga uh, sa mga bahay kulitan at syempre sa mga puyaters, sa mga One Love Team, sa Team Gapangan at kung ano mang teams na nagkataong nanonood para sa ating uh, greetings, para sa ating uh, kapatid DRACEN P W Vlog. Ayan. So, of course, happy, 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 happy birthday sa aming uh, kapatid na si DRACEN. Alright. So, ang ang uh, wish ko sa iyo ay uh, patuloy kang uh, umani. Yan, umani ng maraming kaibigan, umani ng uh, maraming uh, uh, viewers pagdating sa ating uh, pag-live uh, streaming. At siyempre, umani ka ng maraming uh, tagumpay. Ayan, tagumpay sa buhay. Ayan. Uh, hindi mo ang mainam sa iyo, kapatid DRACEN, uh, hindi mo ininda kung anong uh, meron kang uh, meron kang uh, kapansanan. Bagamat la, naging, uh, ginagawa mong um, uh, positive ang iyong buhay. Yan ang nagustuhan ko sa iyo. Okay? So, um, uh, inaano mong uh, ikaw ay normal na tao katulad namin. Yan. So, hindi mo iniisip yung mga bagay na negative para sa iyo. Kaya, nagiging uh, masigla ang iyong buhay. Ayan. At syempre, ingat-ingatan mo rin ang iyong uh, uh, kalusugan sapagkat uh, ang <laughs> araw-araw na pagwawalwal, ayan, pag, ako'y taga-bawal sa iyo, eh, no? Ang pagwawalwal ay um, hindi rin mainam sa ating kalusugan, no? Kaya kinakailangan alam tayo, right timing at the right time. Ayan. So, pag nakita mong naramdaman mo na ikaw ay uh, masaya, na ikaw ay uh, masigla, yan, pwede tayong, uh, pwedeng magwalwalan, no? Pero pagka may iniinda kang karamdaman, so kinakailangan ipahinga mo. Kaya, uh, uminom ka ng gamot based doon sa iyong nararamdaman. Ayan. Pero nandito lang kami na nagmamahal sa iyo, tutulong at tutulong sa anumang paraan. Yan. So, ang mapagmahal namin at uh, mapagmahal naming uh, kapatid, uh, lagi nga sumasub- sumusubaybay sa aming mga mga live streaming at siyempre siya yung masipag na tagalagay <laughs> ng uh, mga mga premieres natin sa playlist. Ayan, si kapatid DRACEN yan. Gusto kong matutunan yan. Kaya Para may, ah, para naman meron kang ah, kapartner. Ayan, kapartner. Alright, di ba? So, again, again, happy, happy, happy birthday sa iyo, DRACEN. At alam kong napakasaya mo sa iyong ah, kaarawan sapagkat ikaw ay um, ah, nakarating, no? Ah, inaliw ka, ipinasyal ka doon sa tinatawag natin sa lugar ng Iloilo City. Yan. So, yan ay magiging ah, remembrance mo, magiging moments mo yan sa, sa araw ng iyong kaarawan at hindi mo malilimutan ah, ang binigay sa iyong ah, pagkakataon ng, ah, ng, ng pagkakataon ng ah, ah, Bahay Kulitan, mga kasama mo sa Bahay Kulitan, lalong-lalong siyempre kay Master Worm at sa mga iba pa nating kaibigan sa White World. Yan. So again, happy, happy, happy birthday, DRACEN. Mabuhay ka pa para sa amin. Yan. At pero sa mga mahal mo sa buhay. Love, love, love!
May isa na naman tayong babatiin <laughs> na nagsiselebrate ng kanyang ano, ah, kaarawan. Walang iba kundi si DRACEN Mabunay. Ayan. Happy, happy birthday sa'yo, DRACEN na makulit. <laughs> Ayan, happy, happy birthday, DRACEN. At sana nag-enjoy ka ng ano, nag-enjoy ka nung ano mo, tour mo sa sa Iloilo, ayan. At sana ay ano, ah, nag-enjoy ka ng mga kasama mo. Ayan. Happy, happy birthday sa'yo, DRACEN. Enjoy your day and more blessing. At magtuloy-tuloy pa yung ano, yung channel mo. Ayan. At lalong-lalo na ang good health. Ayan. Eh, bawasan mo ang iyong pagpupuyat. Huwag kang sasabay sa amin. Ayan. Ayan. Happy, happy birthday, DRACEN. Ah, di ko na pa tatagalin pa, pahabain. Ayun. Basta, ah, ingat palagi and good health. Ayan. Sana laging ano, lagi kang masaya. Ayan. Eh, yun lang naman ang ano, <laughs> ang ano ko sa'yo. Ayan. Happy, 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 happy birthday. Ayan. Napaka, ano mo, napaka masayahin mo at, at napapasaya mo kami. Ayan. Mga kalokohan mo. <laughs> Ayan. At thank you sa mga tulong mo sa akin sa, sa Y T. Ayan. Pag meron akong hindi alam, ayan, sa'yo agad ako nagpapaturo. Agad sasabihin mo, Ate Bams, mag-video call tayo. <laughs> Ayan. At lagi kang naka-voice, voice, ano sa akin, voice over, ayan. Ayan. Happy, happy birthday from Bams two point zero. Bye-bye!
Hello, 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 hello. Mayroon po akong babatiin. Walang iba, si DRACEN Mabonay. DRACEN Mabonay, happy, happy, happy birthday. At sana okay ka sa kaarawan mo at more, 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 more birthday. And kahit may, may, may kapansanan ka, pero napaka ano mo ba, napakatalino mo. At kinakaya mo talaga. At napaka-supportive din. DRACEN Mabonay, hindi ko na talaga tataasan yung aking greeting sa'yo. Binabati kita ng happy, happy birthday sa'yo, DRACEN Mabonay. And TikTok, bumabati sa'yo ng happy, happy birthday. God bless!